Hi, hello, good morning. For today's video, nandito tayo sa Taguig, sa may S M Aura. So, pinuntahan ko talaga ito. Gusto ko talagang, uh, ito, ito talaga ang una kong plano. So, sa nakaraang mga araw. Pero, nagkamali ako kasi doon ako bumaba ng market market. So, as of now, nandito na talaga tayo sa S M Aura. So, yan mga lakwatsera, samahan ninyo ako sa ating uh, paggala, pag-tour, pag-walking uh, window, ah, shopping window pala. <laughs> Dito sa loob ng S M Aura, dito lang naman sa Taguig City. S M. So, So, fast forward tayo. Nandito na tayo sa loob ng S M Aura. So, yan mga lakwatsera. Ikot-ikot lang tayo dito sa loob ng S M.
So, ito yung pinakamalaking mall dito sa Taguig City or pangalawa kasi yung ano, may Grand Canal, di ba, mall yun. So dito, uh, parang sixth floor yata dito. And then uh, kabilaan, left and right ang ano, uh, S M Depart S M, oo, S M Department Store. So iikot lang tayo dito. So alanganin kasi ako nakapunta dito kasi ano eh, uh, parang nakarating na ako dito five P M And then uh, traffic. So konting ikot lang dito, mga thirteen minutes. So galing ako ng ano, uh, tatlong sakayan sa akin kung gusto niyo pumunta dito. Uh, for example, galing ako ng, kung galing kayo ng ano, EDSA or Taft Avenue, sumakay lang kayo ng M R T, then baba ng Guadalupe, and then sakay ng para Guadalupe, S M Aura. So, so dito naman sa Taguig, ilang beses na ako nakagala. So itong mall ng S M, first time ko talaga ang makapunta dito. So sabi daw nila dito daw sa rooftop may galaan daw. So dito muna ako umiikot sa loob ng mall. Window shopping lang, walking walking. Kasi alanganin ako sa oras eh. Tapos parang uulan yata eh. So sa labas naman ang mga malalaking uh, building, and then gust-, kung gusto ninyong uh, kumain, may ano din sila, may Jollibee, may ano. Pero sa bandang rooftop may mga ano sila, restaurant. So medyo may ano din. So pag ako magala kasi, uh, hindi ako kakain. <laughs> Gumala lang ako, ikot-ikot, and then uuwi. Ayan lang ang ginagawa ko. Pamasahin lang talaga ang uh, kaya ng bulsa ko, charot. So yan ang mga lak- <clears throat> lakotsera, ang ating uh, buong video dito sa loob ng S M Aura dito lang sa Taguig City. So akala ba ninyo nung umuwi ako, sus, malapit lang pala ang B G C. Isang ikot lang pala. Uh, first time ko kasi nalito ako eh. Akala ko yung uh, dito sa S M malayo pa sa market market. So isang ikutan lang pala. So hanggang dito na lang. So ditong banda pala, uh, may piano sila. So kung gustong uh, magpatugtog o marunong magpiano, siguro walang bayad yun. Uh, parang free ano lang yun. O, diba? Ang laki-laki ng S M. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa always ninyong support sa maliliit ng sa <laughs> maliliit kong bahay, and I hope nga hindi kayo magsasawa. Once again, maraming maraming salamat. Ako po ang iyong naglilingkod, Lakwatserang cabilaonon, naggalang gala. Kahit ako lang mag-isa, okay lang sa akin. O, diba? At least makagala ko. So, pauwi na tayo mga lakotsera kasi uh, naanuhan ko na kumikidlat, parang uulan. So, mahirapan tayo pag uwi kung uulan. Wala akong dalang payong. Ganyan ako maggala, walang dala na payong. So, kailangan nating oh, umuwi na agad kasi tatlong sakayan pa ako. Nag-commute lang ako kasi you know na. Once again, Maraming maraming salamat.